Good morning, good morning.
So, good day mga ka-music, no? For today's video. So, mayroon kasing nagtatanong sa atin na kung paano daw mag-record gamit lang ang ating mixer.
So bago natin simulan mga ka-music, subscribe sa ating channel at saka palike naman.
Ayan yung mixer natin, no, mga ka-music. So una natin gagawin mga ka-music, no, tingnan natin kung saan pwede mag-record gamit ang ating mixer. So ito yung mixer natin. Tingnan na natin dito sa bandang kanan. So ayan, mayroon siyang record dito. Mayroon siyang record dito mga ka-music, no. So kailangan natin ng RCA, dual RCA. Ito yung dito natin isaksak yung RCA natin. So ito yung nabili nating RCA. So dami dito sa Shopee at Lazada. Ayan, no. So dual siya. Tapos ang dulo ay PL jack. Ayan. So ito yung isaksak natin dito sa ating record, sa ating mixer. Saksak natin dito. Left and right. So, ang dulo nito, alam kong hindi ito pwede mag-record kung direct ito sa ating Android phone. Kailangan tayo ng TRRS. So kukunin natin yung ating pang-connect dito mga ka-music, no. So ito siya mga ka-music. So makikita natin dito, mayroon siyang microphone. So ayan. Tapos dito sa kabila yung headphone. So makikita natin. Sa dulo dito mga ka-music ay ito yung TRRS na PL. So nakikita nyo, magkaiba sila. Magkaiba sila sa, oh, yan. So tatlo ang kanyang, makikita nyo siguro tatlo yung ano niya dito. Kaya tinatawag siyang TRSS. So dito sa kabila, dalawa lang. So ayan na, proceed tayo mga ka-music. So ito yung dulo sa ating TRSS. So yan. So itong mayroong sign ng microphone, ito yung gagamitin natin mga ka-music para may record siya. So isaksak lang natin dito sa dulo. Dulo ng ating dual RCA galing sa ating mixer. So gagamitin natin ito, yung microphone. So saksak natin. So ayan na mga ka-music, ready na. So ito na yung gagamitin natin. So ito yun ang dulo. Yan, kita nyo. Galing sa record ng ating mixer. Yan, papunta sa TRSS. Tapos ang dulo, ito na yung para sa ating Android phone. Tsaka ko na ipapakita ko lang yung video natin dito kasi isa lang yung Android phone na ginagamit natin. So try natin maglagay ng microphone sa ating mixer.
Connection mga ka-music, no? So kunin lang natin ang ating microphone. So bali yung gagamitin natin ay wireless microphone mga ka-music. So pwede tayo mag-input dito ng ating microphone galing sa number 1 hanggang channel 8. So dito natin i-input. Ayan, pili lang tayo dito sa mga PL input. So ayan, dito tayo sa channel, dito tayo sa channel 4 mag-input ng ating microphone.
At saka i-on natin mga ka-music. So ito yung ating microphone. Ayan. So testing natin.
Android phone mga ka-music, no? Ayan. Ito yung sasaksak ko. Tapos mag-record tayo. So, good morning, good morning.